Samantala, nagpulong sa opisina ng Independent Commission for Infrastructure ang Technical Working Group para tutukan kung paano mababawi ang kayamanan ng mga sangkot sa flood control scam. At live mula sa tanggapan ng ICI sa Taguig, may umaarangkadang balita si PRTV News Correspondent JM Pineda. JM, kanina no, sa Supreme Court may nag-file ng petition kung saan kine-question nila yung constitutionality ng ICI. Nagbigay ba sila ng reaksyon tungkol dito?
Jack, sa ngayon nga ang tinututukan ng Independent Commission for Infrastructure ay itong proseso, pati na rin yung hakbangin nila para mabilis na mabawi itong mga ninakaw na kaban ng bayan mula sa mga taxes natin, pati na rin dun sa mga ginagawa natin dito sa bansa. Kaya ang tinututukan nga nila ngayon ay yung pagbawi nito, lalo na dun sa mga assets or air assets ng mga politiko dito sa bansa. Sa pangalawang pagkakataon, muling nagsama-sama ngayong araw sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ang mga ahensya na miyembro ng Technical Working Group para sa Interagency Coordination Asset Recovery o pagbawi sa mga ari-arian ng mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Pasado alas 10 nang magsimula ang pagpupulong ng mga ahensya na ang target ay pabilisin ang proseso ng restitution. Isa sa mga napag-usapan ay ang air assets ni former Ako Bicol Representative Zaldy Co. Base sa impormasyon na hawak ng Civil Aviation Authority of the Philippines, August 16, August 20 at September 11 ay nakalipad na papunta sa ibang bansa ang tatlo sa 13 na air assets ni Co. Sa mga panahon na yan ay hindi pa umano nagsisimula ang investigasyon sa flood control project at wala pang nasasampahan ng kaso sa ombudsman.
Yung isang helicopter ay medical evacuation naman ang mission nila. Yung dalawa ay tumungo sa Malaysia, yung isa ay Singapore. At magmula naman po nung umalis sila ay namomonitor namin kung saan pumunta. At yung iba naman na naiiwan dito ay ganun din. Minomonitor natin dahil kailangan naman nilang mag-file ng mga flight plans bago makalipad. Pero nandito pa sila sa bansa natin.
Wala naman umano sa listahan ng mga sakay ng mga air assets na umalis sa bansa si Zaldy Co o kahit na sino mang kamag-anak nito. Sabi pa ni Del Rosario, may komunikasyon rin ng CAAP sa Aviation Authority ng Malaysia pati na rin ng Singapore para alamin ang galaw ng mga air assets. Nauna namang ipinag-utos ang pagbabawal sa deregistration ng mga air assets ni Co.
Dalawa ang importanteng ginawa natin. Pinagbawalan natin ang pag-deregister. Kailangan mag-deregister bago yan ibenta. No? Kailangan mag-deregister bago yan ibenta. So yan ay ang CAAP naka-hold lahat ng deregistration ng mga assets na yan. Pero ang importante nga, hindi yan maibebenta. Yun ang importante. At kahit nasa ibang bansa pa yan, pagka na-file na yung mga kaso para bawiin itong mga assets na to sa tamang panahon na mukhang padating na naman yan, eh, Mababawi pa rin natin yan.
Pupuntahan po ng CAAP yan, ng mga inspector natin, at i-arrange natin ang lipad pabalik sa Pilipinas.
Nilinaw pa ng CAAP na hindi pwedeng mairehistro ang mga eroplano o helicopter sa ibang bansa hanggat nakarehistro pa sa bansang pinanggalingan nito. Ibig sabihin, uusisain ng mga aviation authority ng ibang bansa ang transaksyon kung magtatangka na i-deregister ang air asset para maibenta. 7 luxury cars naman ng mga Discaya ang nakatakdang ipasubasta sa November 15. Ang mga sasakyang ito ay ang mga unang napasakamay ng Bureau of Customs at pawang mga walang entry record sa bansa. Sa taya ng BOC, nasa 200 milyong piso ang halaga ng unang 13 sasakyan ng mga Discaya na hawak ng Customs ngayon. Jack, isa rin sa nilinaw ng Bureau of Customs ay kung saan nga ba mapupunta itong mga pera doon sa gagawing auction sa November 15. Ang sabi nga nila ay mapupunta nga ito sa National Treasury. Jack.
JM, isang tanong lang, no? Binigay ba nila kung ano yung magiging guidelines sa bidding dyan sa mga sasakyan ng mga Discaya at ano yung magiging guidelines kung baka mamaya sila-sila din lang mag-bidding dyan?
Jack, sa ngayon hindi pa gaano nga nilinaw ng BOC kung paano yung magiging mangyari o mangyayari doon sa auction na gagawin sa November 15. Nilinaw lang nila yung pagdating doon sa presyo na yun nga, nasabi nila na 200 milyon ang magiging presyo nito. Nasa ganung range daw yung magiging presyo ng 13 sasakyan na naunang napasakamay ng BOC. Pero pagdating dun sa proseso ay sa mga susunod na araw pa daw nila sasabihin kung ano nga ba yung magiging gagawin at maiiwasan na mismong sila-sila rin yung bibili ng mga sasakyan na nandun sa auction. Jack.
Okay, maraming salamat, JM Pineda.